Narito na naman tayo upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love You. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may panibagong vlog na naman si Miss Rachel. Ngunit this time ay medyo kakaiba to sa kanyang mga vlog sapagkat ngayon ay kasama niya ang kanyang dalawang kapatid na si Sharon at si Hazel sapagkat sila ay mamimigay ng konting tulong sa mga bata na pakalat-kalat lamang sa nansangan o walang makain. Grabe at nagulat nga ng mga fans sapagkat nagkaroon ng content na ganito si Miss Rachel. Napakadami rin natuwa sapagkat binabalik din pala ni Miss Rachel ang mga blessings na kanyang natanggap. Dito ay makikita talaga natin kung gaano kabait si Miss Rachel. and explain din ni Miss Rachel na medyo kaunti lamang ang mga pagay na mabibili nila basta ang kanilang pakay lamang daw ay talagang makatulong kahit sa kaunting paraan pagkatapos nito ay nilakad na nga nila Miss Rachel at ng dalawang kapatid niya ang papunta sa kanilang bibilhan sila ay pumunta sa Jollibee Umunta sila dito upang mamili ng konting pagkain na pwede nilang naibigay sa mga makikita nila sa lansangan. Grabe't nakaka-proud nga si Miss Rachel sapagkat dati ay parang sila lang ang tinutulungan. Ngunit ngayon ay nakakatulong na rin sila kahit sa maliit lamang naparaan. Oh Ikaw nga my Pagkatapos naman nun ay naglakad-lakad na rin sa labas si Miss Rachel kasama ang kanyang kapatid na si Hazel at Charlie. Nung sa ganun ay makita na sila ng mga bata na pagbibigyan ang pakay daw nila noong una ay bata lamang ang bibigyan. Ngunit talagang naawa si Miss Rachel dito kay Kuya sapagkat ito ay may kapangsanan at talagang nakatali na lamang ang kanyang kamay doon sa gate nang sa ganon ay mapubuksan niya ang mga papasok at makapangliwas siya. Hindi naman ito naitiis ni Miss Rachel kaya naman talagang binigyan niya ito ng pagkain at may inom. Todo pasalamat naman si Kuya at kita-kita na talagang natuwa din si Miss Rachel sapagkat natuwa ang pinagbigyan niya. Oh my angel, angel baby, angel. of Nung naglakad naman muli sila Miss Rachel at ang kanyang mga kapatid ay may nakita naman silang mga bata na nagtitinda hindi naman nila ito natiis talagang minigyan din nila ito ng pagkain Grabe kahit o pagkain mga ito ay talagang natuwa ang mga bata at napasaya sila ni Miss Rachel. Tinanong din ni Miss Rachel kung ano ang kanilang tinitinda at kung magkano ito. Sabi naman ng mga bata ay ito daw ay kanilang binibenta. Kaya naman naawa din si Miss Rachel at sinabi niya din na niya na lamang ang mga ito nung sa ganon ay makauwi na ng maaga ang mga bata. Grabe talaga at napakabait talaga ni Miss Rachel. Talagang hindi niya matiis sa mga bata na nangitira. Oh sa huli naman na nabigyan na Ms. Rachel at naubos sa nila ang mga pagkain na pinamigay nila ay talaga nagpasalamat din si Ms. Rachel sa mga tumunong sa kanya upang matupad ang pagtulong niya din sa iba. Napakasarap daw sa feeling ng makatulong kaya sana daw ay maging mas successful pa siya nung sa ganun sa hinaharap ay mas marami talaga siyang matulungan na tao. Ganun din ang naramdaman ng dalawa niyang kapatid na si Hazel and Shia. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Rachel Morales vlog. So in this video, bakit kami ngayon sa dahil. At ayun, ma, kaisip akong magawa ng content dahil ano, gusto ko lang. Tsaka ano po, ano, gusto kong ngayon araw ay maghahalap kami ngayon ng bata na bibigyan namin ng pagkain. At tuyo na isipan lang po namin na tatlo. At syempre, ang pinunta po namin sa diet is magbili po kami ng tuwalya. Kasi wala na po sa bahay tuwalya. Kaya ibili po kami. At ayun, at naisipan ko po, naisipan po namin na magbigay ng kahit kaunting ano lang. Kahit kaunting, ayun. Kahit kaunting, ang tawag Pagpasaya sa bata. Bali! Bali! kahit onti ano lang, kahit biscuit lang or ano, yung yung mga kapagpabusog sa kanila, sa kanila. Diba? Hahanap po kami ng bata sa daet at bibigyan po namin ng yung uh, kukuha po namin yung, blessing po na na dumarating po sa amin, i-share po namin sa kanila. At ayun po, yung samahan niyo po kami pumunta sa daet. po, nakabili na po kami. At ito na po ang nabili namin. Ayan, yung kay Angel. And kay Ali. Ayan. Saan tayo magsisimula? Ha? Tara, lakad-lakad tayo sa sentro. dito oh, hati-hati kayo dito. Hati-hati lang. Hati Dali. Okay. Magkano yung ano nyo? Yung binibenta nyo? 25. 25? Sige. Hati-hati Huwag ka na. ngayon, tapos na kaming magbigay ng kahit kaunting ano, pa-jollibee sa mga bata. Actually, hindi lang sa bata. at kay tatay din. Tatlong bata yung nabigyan namin kanina. At isang si tatay. Si tatay po yung nabigyan namin kanina. So, Hanggang dito na lamang muna ang ating nakapanabik at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!